Ano nga ba yung liquidity pool? Sa video ito, ipapaliwanag natin kung ano nga ba ito at paano ito gumagana. Ito yung gamitin natin example. Liquidity pool ng Ethereum and U S D T. Yan sa taas, oh, E T H and U S D T. So, yung pool na yan, imagine niyo, yan, yung pool na yan, meron yan dalawang part. Hindi pwede yung liquidity pool na isa lang. Kailangan pares yan palagi. So, on the other hand, meron kang Ethereum. So, may Ethereum dito, and sa kabilang pool naman, merong nakalagay na U S D T. Makikita mo or may experience mo yung paggamit ng liquidity pool or importance ng liquidity pool kapag nagswaswap ka sa mga D E X, sa Uniswap, O K X Wallet, and any other D E X. Kasi di ba sa mga centralized exchanges, ang meron is order book. Sa mga D E X naman, ang meron is tinatawag nating liquidity pool para makapag-swap tayo or makapag-trades tayo ng mga tokens. So halimbawa, ikaw to. Kunwari na lang ha, wag mo lang i-bash yung drawing ko. For example, magswaswap ka. Meron kang Ethereum and gusto mo nang ipalit sa U S D T. Okay? So yung Ethereum mo, kapag nag-swap ka sa D E X, mapupunta yan sa liquidity pool. Tapos, mapupunta naman sa'yo yung U S D T from liquidity pool. Okay? Ethereum mo, puntang liquidity pool. Tapos yung U S D T, mapupunta sa'yo galing liquidity pool. Ganun din naman on the other hand, kapag U S D T yung meron ka at gusto mo i-trade sa Ethereum, yung U S D T mo, kapag sinwap mo yan, mapupunta yan sa liquidity pool. And from liquidity pool, masasend naman sa'yo yung Ethereum. Pero yung liquidity pool, hindi yan napunta dyan na magic lang. Meron yan naglagay dyan na tinatawag nating liquidity provider. Yan, oh, dahil pera, di ba? Bakit may pera dyan si liquidity provider? Dahil every time na merong nagsuswap or nagte-trade sa isang decentralized exchange or D E X, kumikita po ng mga fees yung mga liquidity provider. Maliit na fees lang yon, sobrang liit lang, pero pag pinagsama-sama mo, malaki din naman. Kaya ayan, meron ka na naman natutunan, pwede kang kumita sa crypto bilang isang liquidity provider kahit hindi ka mag-trade. Pero hinay-hinay ka lang din dahil ang pagiging liquidity provider ay meron din risk na kasama. Hindi yan risk-free, ano? Hindi yan magic. Dahil kapag bumaba yung price ng token na nilagay mo sa liquidity pool na yan, is mag-a-accrue ka rin ng loss. Eto, for example, nung December ka nag-provide ng liquidity sa Ethereum and U S D T pair. So December, magkano yung presyo ng Ethereum? three thousand six hundred dollars. Ngayong March, magkano na lang? one thousand eight hundred dollars na lang yung Ethereum. fifty percent loss ka nun sa Ethereum na nilagay mo sa liquidity pool. So kaya ganun, hindi siya sure ball, hindi siya risk-free, meron din yung risk na kasama. Kapag bumaba yung token, yung presyo ng token na nilagay mo, mag-incur ka rin ng loss. Pero impermanent loss lang naman yan. Hanggat hindi mo binebenta or hindi mo tinatanggal, is hindi ka naman talaga totally loss. Aantayin mo nga lang bumalik ulit yung presyo. So yun lang muna for now mga boss, yung basic lang muna kasi meron pa yung other part na medyo advanced na and wag na natin isama sa video na to kasi masyado na mahaba and baka hindi na ma-absorb. Okay? So yun lang. Kung gusto nyo pang malaman more on liquidity pool, comment naman kayo. Peace out, God bless. Follow for more.